Panoorin natin to mga gar. Ano to? O sa Lala Garden, Pampanga. Ang magkasama dito guys, ito si kuyang naka-sombrelong itim at saka yung naka-brown na babae. Tapos yung naka-pink naman at saka yung jacket na itim, magkasama yan dalawa. So yung na-scam kasi sila dito guys, na-scam daw sila. So yung scammer, ah, kasi 'di ba may dalawang magkasama yan, mag-asawa yata yan eh. Yung sinabi ko kanina, mag-asawa. Yung scammer, pinag-describe sila pareho na kunyari sila yung ano, sila yung kausap nila. So ito, nagkatagpo-tagpo sila. Akala nila, ini-scam nila yung mga tagkabilang panig. Kaya ayan, naagaw nila yung ano, yung cellphone para makita yung conversation. Akala kasi nila, <clears throat> in-scam sila, yung kabilang panig. Ah, hindi nila alam na parang na-set up sila ng scammer. So ayun, kaya ganyan guys. So nag-away-away na sila. Ayan, magkasama yan yung naka-brown tsaka yung naka-sombrelong itim. Tapos yung naka-pink naman na babae at saka yung naka-jacket. Yan, nag-away-away sila. Di akala nila sila yung mga na-scam, sila yung scammer. So nag, hindi sila nagkaano dyan. Nakita na lang dahil sa conversation, iPhone fifteen Pro Max na scam sila.